Merong isang hadis ang Propeta sallallahu alaihi wasallam mula kay Abi Hurairah radhiyallahu an. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yataqarabu zaman, nalalapit sa inyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang panahon. Ang tinutukoy ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na panahon, ito yung takdang panahon na kung saan darating tayo sa araw ng paghukom. Kasama sa doktrina ng pananampalatayang Islam ang paniniwala natin sa mga hindi natin nakikita. At kabilang ang paniniwala natin na pagkatapos natin mamatay dito sa mundo at lilipunin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom. Yung mga malalaking tanda ng araw ng paghukom, 10 lang ang binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang doon sa 10 na yung sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag yung araw ay sisikat na sa kanyang nilulubugan at lulubog ang araw sa kanyang sinisikatan. At sabi pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, bababa si Dajjal sa panahon na yan. O si Dajjal, yan yung tinatawag natin na Antikristo. Higit sa lahat, si Propeta Isa alaihi salam, kasama siya sa tanda ng araw ng paghukom. Kung babalik na si Isa alaihi salam dito sa mundo, nangangahulugan mga kapatid na napakalapit na ng araw ng paghukom. Gugunawin muna ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mundo bago tayo tatayo sa araw ng paghukom, Yawmul Qiyamah. Yung mga maliit na palatandaan, napakarami, more or less 131 signs na binanggit sa hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang ang hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nalalapit sa atin ang araw ng paghukom, yung panahon ay napakabilis lang para sa atin. Di ba mapapansin natin yung ikot, yung circle ng taon ay napakabilis lang. Di natin namalayan, yung nakaraang Ramadan ay mga ilang buwan ngayon, paparating na naman ang susunod na Ramadan. Bakit? Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadis, la taqumu sa'atu hatta yataqarabu zaman aw yataqaraba zaman. Hindi anya magaganap ang araw ng paghukom, ang takdang oras, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hanggat sa mararamdaman natin, magiging malapit na sa atin ang mga panahon na ito na kung saan fatakuna sanatu kasyahr. Ang isang taon, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, parang isang buwan na lang ang mararamdaman natin. Subhanallah. Yung isang taon, napakabilis lang sa panahon natin ngayon eh. Parang isang buwan lang. Kamakailan lang yung buwan ng Ramadan at ilang buwan na naman, paparating na naman sa atin ang susunod na buwan ng Ramadan. Wa yakunu shahru kal jum'ah. At yung isang buwan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, parang isang Jum'ah lang ang kanilang pagitan. Subhanallah.
Ito yung panahon na unti-unti natin nararamdaman ngayon, mga kapatid. Wa takunu jum'atu kal yawm. At yung interval, yung distance ng dalawang Jum'ah ay parang iisang araw na lang, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Pabilis ng pabilis yung pag-ikot ng mundo, mga kapatid. Kabilang ito sa tanda na nalalapit ang araw ng paghukom. At sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wa yakunul yawmu kas-sa'ah." At ang isang araw, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, parang isang oras na lang ang mararamdaman ng mga tao. Subhanallah. At sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wa takunu sa'atu ka ihtiraqi sa'afa." At yung isang oras, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang magiging katumbas lang niya ay para kang nagsunog ng panggatong. Pag nagningas na yung sinusunog mong panggatong o yung kahoy, parang ganun lang kabilis ang isang oras sa panahon na yan. Yan yung mga tanda na nalalapit sa atin ang araw ng paghukom. Subhanallah. Marahil, hindi man natin to totally na naipapakita o naisasalarawan, bagamat ito ay nararamdaman natin ngayon, mga kapatid, kung papaano naging mabilis ang ikot ng mundo sa atin, mga kapatid. Kabilang ito sa tanda ng araw ng paghukom. Ito yung mga maliliit na palatandaan na nalalapit sa atin ang araw ng paghukom, at pagkatapos ng mga maliliit na palatandaan na ito, tayo ay dadako sa mga malalaking tanda ng araw ng paghukom. At kabilang sa mga palatandaan, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung binanggit natin na hadith na mula kay Abi Hurairah radhiyallahu an, at ito yung nais ko bigyan ng diin, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yataqarabu zaman," at nalalapit, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang panahon na kung saan kabilang sa kanyang mga sign, wa yanqusul amal. Sa paglapit ng panahon, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mga tao ay mababawasan ang kanilang mga gawain. Subhanallah. Anong mababawasan sa kanila? Yung kanilang trabaho? Hindi. Yung kanilang mga mabubuting gawain. Kung dati siya ay gumagawa ng kabutihan, ngayon, nagpo-promote na siya ng masama. Kung dati nagsasala siya ng limang beses, ngayon, tuwing Jum'ah mo na lang siya makikita. Subhanallah. Kung dati siya ay nag-uutos ng kabutihan, ngayon naman ay nag-uutos ng kasamaan. Yan yung mga panahon, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na habang patagal ng patagal, yan yung lumalapit sa atin na panahon, na kung saan yung mga mabubuting gawain ng mga tao ay magkukulang. Dahil mas marami ang paggawa nila sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanqusul amal, mababawasan ang kanilang mga mabubuting gawain at mas mananaig ang paggawa nila dun sa mga masasamang gawain.
Kabilang sa tanda, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yulqas suh, at lalaganap, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kasakiman ng mga tao. Yung mga taong may kaalaman sa pananampalatayang Islam, maging maramot na sila sa kanilang kaalaman. Hanggat sa mangyari sa panahon na yan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag wala na silang mahanap na may tunay na kaalaman sa pananampalatayang Islam, hahanap na sila, magtatanong na sila kung saan-saan sa mga tao na wala silang sapat na kaalaman sa pananampalatayang Islam. At yung tao na yun, siya ay mag-iftah na walang kaalam-alam, siya ay magliligaw sa kanyang mga tao at naligaw na rin niya ang kanyang sarili. Sabi ni Mujahid, rahimahullahu ta'ala, sa tinatawag na kasakiman, ang sabi niya, yulqal bukhlu fi qulubi hatta yuhibbul mal, wala yu'addu zakah. Yung tinatawag na paglaganap ng kasakiman ng mga tao, ito yung panahon, sabi ni Mujahid, rahimahullahu ta'ala, na kung saan makikita sa puso ng mga tao ang labis na pagmamahal sa kanilang mga kayamanan at hindi na nila ibibigay ang zakat ng kanilang kayamanan. Subhanallah. Ibig sabihin, masyadong napuno ang kanilang puso sa pagmamahal ng kanilang kayamanan. Na anino mo ito ay inaakala nila na ito ay mananatili sa kanila at makakapagbigay ng benepisyo sa kanilang pananampalataya. Wala yu'addu zakah, at hindi na nila ibibigay kung ano ang karapatan sa kanila ng kanilang kayamanan. Yan yung panahon, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung saan lalaganap ang kasakiman sa puso ng mga tao, lalong-lalo na ang mga tao na pinagkalooban sila ni Allah subhanahu wa ta'ala ng biyaya na ito ay hindi pinagkaloob ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang tao. Pangatlong tanda, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tadharul fitan, at lalaganap ang fitna sa kanila. Fitna sa kanilang pananampalataya, sa kanilang relihiyon, fitna sa kanilang trabaho, fitna sa kanilang pamilya, fitna sa kanilang community. Ito ay maging fitna rin ng pang makamundong bagay. Hindi natin matatakasan ang mga panahon na ito sapagkat ito ay naitala sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darating ang panahon na ito na napakaraming mga fitna ang tatama sa bawat mananampalataya. Pang-apat, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabilang sa tanda ng araw ng paghukom ay wayakthurul harj, at darami ang tinatawag na harj. Nung marinig ng mga sahaba, sabi niya, Ya Rasulullah, qalu ya Rasulullah wa ma huwa? Ya Rasulullah, ano ang tinatawag na harj, ya Rasulullah?
Ito yung kagandahan ng mga sahaba, mga kapatid. Kasi kapag may sinabi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi malinaw ang kanilang pagkaunawa o di kaya hindi nila naintindihan, ito ay kaagaran na tinatanong nila sa Propeta sallallahu alaihi wasallam at hindi sila nagbibigay ng konklusyon unless na magbibigay ng malinaw na kasagutan ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, qala al-qatlu al-qatlu. Ang ibig sabihin ng harj, ito yung panahon na darami yung pagpapatayan ng mga tao. Subhanallah. Panahon na kung saan magpapatayan ang mga tao. Walang halaga sa kanila ang buhay ng kanilang kapwa. Kaya kung papansin natin, napakaraming mga tao na nasasayang ang kanilang buhay dahil lang sa politika. O di kaya anumang hindi pinagkakasunduan. Subhanallah. Nararamdaman natin sa panahon natin ngayon, parang walang halaga yung buhay ng tao. Dahil sa extreme na paniniwala, radical na paniniwala, napakaliit lang ng halaga ng buhay ng tao sa panahon ngayon. Subhanallah. Lalong-lalo na, mga kapatid, nalalapit sa atin ang eleksyon. Hindi lingid sa kaalaman natin, sa tuwing dumarating sa atin ang panahon na ito, ang taon na ito ay maraming nagbubuwis ng buhay. Kasama ito sa fitna na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi na nila binibigyan ng pahalaga ang buhay ng kanilang kapwa na parang isang hayop lamang na pinapatay o pinapaslang. Unti-unti natin nararamdaman ngayon, mga kapatid, ito yung mga palatandaan na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tayo ay nalalapit na sa akhiruz zaman. Nalalapit na tayo sa araw ng paghukom dahil ang mga tao ay walang halaga sa kanila ang buhay ng kanilang kapwa.